Hey guys!
Parang gilid-gilid.
Welcome to my vlog. Ito yung aking handa, guys.
Parang may marami akong nilagay doon.
Marami akong cake.
Marami lang.
Ayan, meron tayong bilo-bilo, may Shanghai.
Wala, tinatamad na yung cook namin.
Meron pa tayong buffalo chicken. At meron tayong adobong
Tapos may Shanghai pa.
atay.
Diba? Mula kaya yan.
Atay ng manok.
Patay ko yan. <laughs> Patay ba naman?
Balon-balunan.
Tapos, meron pa tayong biko. At saka meron tayong donut.
Lagay nyo na rin ito, guys.
Meron pa tayong sausawan.
Dito mo na nga lang yan.
So, ayan ang ating handa, guys. Ang aking handa.
Ayusin mo man kayo masira ng beauty ba?
Sarap, sarap, sarap.
Hindi ba? Hinahinaya lang ba? Ay, oo. Akong ginakay o ba?
Tapos, busy pa sila dun dalawa.
Te, magtagay kayo mamaya, te.
Guys, ayan ang aking mga friends.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Hello. Ayan ang aking mega mega love shoutout
Mega, mega love shout out.
Mega, mega, mega shout.
sa lahat. Ayun ang aking mga co-workers na kasama ko sa pagluto ng aking handa.
Cook ng mga bata.
<laughs> Ayun si Inday Aisa, si Inday Mary.
Hi po!
Hmm.
Ayun, thank you so much sa inyong mga support, mga Inday.
Welcome, Jude.
Mwah, happy birthday!
Ayan silang lahat.
Happy birthday.
Tapos ito yung aming bisita.
Yung bisita dyan sa tabi, oh.
Mega, mega love shout out.
<laughs> Picture.
Happy birthday.
Don't forget to subscribe to her uh, channel. Ano nga yung
Her
Cutie
channel mo?
channel.
Yoshi.
Cutie Shu... Huh?
Yuti
Cutie
Cutie
Yoshi.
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 Don't forget to subscribe to her, guys.
Wala pa nga yung ano.
Hmm?
Para makapag ano na, para makapag sahod na tayo. Kay Lolo.
Thank you, thank you, guys. Busy pa kami kasi maya-maya ulit kami kakain. Maya-maya ulit. Ay, yung cook pa pala, be.
Ayun ko.
Hi, guys. Ayan na yung ating handa.
Kola Rakan.
Diyan yung nanay mo.
Ha?
Kakanta na ba?
Okay na.
Yalla. Yeah, I'm coming. Wait.
Kakanta na?
Ayan sila, guys, yung aking co-workers at mga bisita ko, guys. Ayan na.
Happy birthday, Grace.
Kain na kayo. Thank you.
Happy birthday.
Nasaan ka na, Inday Aisa? Pumunta ka na doon.
Hi guys!
Ayan naman si Inday Aisa.
Kain na tayo.
Kain na kayo, mga Inday.
Baka may malipat-lipat ka na.
Kain na kayo, be.
Walang ano, tinidor.
Pinggan, be. Bigyan.
Beverly na kayo.
Kain na kayo, be.
Nagkaon na ta.
Ayan o.
Ayan, marami tayong pagkain.
Ayan, ayan.
Kain na kayo.
Ito sa kanya na to.
No, you, you, you took two. Hindi pa, slice lang pa lang.
Busy sila kasi kakain na dun sila.
Ano Sino nang pas?
Ito ay ka, di mo picturean?
Ay, nasa, nasa ano.
Kainan na.
Kailan ba ako mauna matay?
Baka pwede mag-picture kayo dun sa... Doon, doon
Dito.
Ayan, maraming
may birthday pa doon.
Ayoko kayo.
pagkain.
Oo, dito kayo.
Ano ba yan?
Mga asay naman ko dito kita. Sige, te, smile, te.
One, two, three.
Wait, wait naman, maliit ako.
Ako, Maribel.
<laughs> Damihan mo, ay ka.
Sinasabi ko sa'yo. Umiti kayo.
<laughs>
Ilagay mo muna yan, te.
Eh.
Mm.
Eh. Eh, kahit wala kayong ngipin. Wait lang, blurred.
Halika na, Inday Aisa.
Halika, te!
Okay na.
Wala siya!
Si Aisa pa.
Sige, sige, more, more. Ito pasta.
Ay, hindi nasali yung pasta.
Okay lang.
Ay, si Aisa
Tagal naman eh.
Naiiwan pa yung pasta.
wala. Wala si Mami sa tabi ko.
<laughs> Kain na kayo, be. Ayun, oh, kuha na kayong pinggan.
Okay lang, be. Sabihin mo na lang credit to the photo, ano.
Kain na kayo ang ating kabayan.
Kain na, be.
Kain na kayo mga kabayan.
Yan, guys.
Ayan na guys.
Dito ka, si Tola.
Kainan na kami guys.
Dito ka pasta.
Ayan guys, ang aking handa. Masarap na may Shanghai. Kain kayo mga banana at saka ano dyan, oh. Bilo-bilo guys, kain kayo.
Ano ba pa yung mga
Ano to? Ito ba yung lumpiang Shanghai?
Nabawasan na. Masarap. Masarap kasi ito.
Yan natin yung bata.
Ano ba? Masarap?
Maganda
Masarap tong Shanghai.
Ang sarap niya.
Mm.
Ano ito, may itlog?
Wala.
Ano yung puti?
Yung alaga mo, be, pasimuno talaga, oh.
Hindi, ano yan? Manok.
Hila niya yung mga kabarkada niya kasi magpaalam daw sila sa nanay nung ni Muhammad na mag-swimming.
Manok.
Pasimuno talaga yung alaga mo.
Magsiswimming daw sila.
Bibili daw siya ay kano siya. Bilini daw siya lumpia.
Soft drinks, be. Magkano Eh, thank you, ah.
Mag-soft drinks kayo, guys. May manok, be, oh. Be.
Kain, kain.
May buffalo man.
Ito ba? Ben! Ben! Hindi mo to diet dito.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you.
Yay! Make a wish!
Make a wish!
Again, again.
Make a wish! I'm not, I never tried. I never tried lemonade or K S I.
Picture mo.
I never tried lemonade. I tried. I tried K S I.
Yay!
Pwede yun?
I never tried. Madami.
Ano na magtugtog dyan?
Masyado na marami.
Hindi ba pwedeng tanggalan ng boses? Di ba meron namang pagtanggal ng boses?
Eh, pero ma wala na yung salita.
Andun sa supermarket.
Kabal, kabayan.
Ang sarap.
Kabayan?
Masarap ba guys yung niluto
Malaki doon?
Sarap nga yung lumpia.
namin? Masarap. Be, masarap.
Masarap ang lumpia, one hundred percent.
one hundred percent.
one hundred percent. <laughs>
Ayan yung gagawa tayo ulit. Hindi, ay salamat sa pagluto.
Ulitin, next year ulit.
Next year ulit. Diba ubos yung Shanghai namin? <laughs> Ang Shanghai masarap. May sausawan pa. Ayun. Hindi nagalaw yung ano, spaghetti.
Alam mo, alam mo ba kung ano nakapagpasarap niyan?
Yung, yung cake.
Yung kumakain ay, joke lang. Yung suka.
Yung cake nabawasan konti. Guys, please subscribe to my
Yung suka, te, masarap.
Mm, masarap talaga yan.
channel. Be, subscribe to my channel.
Hugasan ko.
<laughs> Subscribe nyo ko sa channel ko ba? Be. Thank you sa pagpunta nyo guys ha. Timing na, time, may timing din na nakahanda kami guys.
Thank you rin, te, sa pagkain. Thank you sa food. Doon naman talaga kami nag, ano, pinapunta lang talaga kami kasi in-invite yung alaga namin.
Inday Aika, thank you.
Be, dito na lang daw, oh.
Smile naman dyan. Yung co- yung coordinator ko andon.
I-plastic mo.
Kahit buong ano yan, huwag mo na i-plastic.
Si Inday Aika.
Akin na tayo, kumuha na siya ng ano, plastic. Yung alaga mo, ano, tuwa, lumalabas talaga finger ko.
Ang mabin ang mabinta talaga yung Shanghai.
Bakit naman? Ay, hindi.
Ayun, kunti na tira.
Ito naman eh.
Ang spaghetti hindi nagalaw.
Buti naman yung mani.
At meron tayong rice cake na masarap. Banana rin siya to guys. Masarap siya.
Hindi talaga kumain alaga ko, te.
Tikman yung niluto ni Inday Aisa na ano, cake.
Be, alas sais na, nakalimutan ko. Saglit lang.
Ano ka?
Di, alaga ko. Paratingin ko muna.
Yan na guys, ang sarap naming niluto. Masarap ba yung bilo-bilo, di ba?
Sobrang dami.
Ate?
Yung bilo-bilo masarap.
Kaya na busy ako, guys.
Yung biko masarap be?
Hindi ko pa na-try. Try ko ngayon.
Um,
Unang handa ni guys.
Sino na lumabas?
busy si Inday Aika.
I'm busy, guys.
<laughs> Yung coordinator namin.
You watch me, nay, nay.
<laughs>
Watch me, nay, nay. Watch me, nay, nay.
Wala na doon, busy na si Inday Aika.
Hindi pa na. Uwi ka pa ba?
Te, bigyan mo ako, te. Isang ano lang, te.
Nang ano?